Kahulugan ng pamimili sa panaginip. Ang pamimili ay isa sa mga sandali ng kasiyahan sa buhay ng maraming tao. Bukod sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, ang mga tao ay namimili para sa kasiyahan. Ang panaginip na bumili ng isang bagay ay kumakatawan sa gusto mo. Ito ay isang salamin ng kung ano ang dati mong naisip. Samantalang, ang pamimili para sa kasiyahan ay maaari magkaroon ng downside ng gastos mo ng pera. Kailangan mong maging maingat upang maiwasan ang pagkakamali ng pagbili ng higit sa kailangan mo. Maraming tao ang nakikibahagi sa mga aktibidad sa pamimili dahil naaakit sila sa mga alok at diskwento mula sa iba't ibang tindahan. Kung nanaginip kang mamili, ito na ang tamang oras para mawala ang stress na dinaranas mo sa mga araw ng hirap sa trabaho. Subukan laging unahin ang iyong mga pangangailangan bago ang iyong mga gusto. Ang mga panaginip tungkol sa pamimili ay meron din maraming kahulugan. Ito ay depende sa kung ano ang bibilhin mo sa panaginip. Kailangan mo munang maunawaan kung bakit dumating ang panaginip na ito. Gusto mo bang mag-shopping? Ang pamimili ay isang gawain na maaaring magbunyag ng maraming tungkol sa iyong sarili. Ito ay ang kakayahang makakuha ng isang bagay na maaaring hindi kayang gawin ng ibang tao. Pakiramdam mo ay makukuha mo ang lahat ng ito at hindi ito tumutugma sa iyong kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pamimili at pagbili ng mga damit. Kapag namimili ka at bumili ng mga damit, ito ay senyales na labis ka nag-aalala sa iyong imahe. Nararamdaman mo ang pangangailangan magpatupad ng mga partikular na pagbabago sa paraang iyon. Maaari itong magkaroon ng bagong impresyon sa iba dahil sa iyong mga pagbabago, kaya't sinusubukan mong ipakita ang iyong sarili na mas mahusay. Bukod pa riyan, ang panaginip na makabili ng damit ay nag-aanunsyo din na kailangan mong magpahinga sandali. Makakatulong ito kung meron kang kalmado upang makahanap ng mga solusyon sa iba't ibang mga problema na maaaring lumitaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng bahay. Ang panaginip na makabili ng bahay dahil sa tingin mo ay oras na para maging independent ay kumakatawan sa kaginhawaan. Makakatulong kung meron kang kanlungan mula sa problema. Maraming aspeto ang magbabago, lalo na sa ekonomiya. Pagkatapos mong gumawa ng isang malaking pamumuhunan, ang iyong mga pananalapi ay limitado sa ilang sandali. Para dyan, kailangan mo ng tulong mula sa iyong mga kaibigan. Kapag bumili ka ng bahay, nangangahulugan ito na mayroon kang isang mahusay na pagkakataon upang galugarin ang mga partikular na aspeto na may maraming pangako.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamili at makabili ng sapatos. Kung nanaginip kang mamili at makabili ng sapatos, ito ay senyales na maraming bagay ang gusto mong i-update. Sa makatuwid, ito na ang oras para gumawa ng mahahalagang desisyon at gumawa ng matatag na hakbang para makamit ang lahat ng iyong pinlano. Ang panaginip ng interpretasyon ng pagbili ng sapatos ay isang senyales upang suriin ang ilang mga aspeto ng iyong pagkatao. Ang panaginip na bumili ng sapatos ay nangangailangan din sa iyo na maunawaan ng ilang mga bagay na iyong ginagawa ay gagana. Ang mga mahihirap na oras ay laging dumarating ng hindi inaasahan. Ang pinakamagandang bagay ay ang malaman mula sa ibang punto ng view. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng isda. Kapag namimili ka at bumili ng isda, ito ay hudyat na magkakaroon ka ng maraming problema sa iyong relasyon. May posibilidad ng problemang ito ay naroroon dahil sa hindi pagkakaunawaan. Kung nanaginip ka makabili ng isda, hindi mo na kailangan magulat kapag lumitaw ang iba't ibang issue. Kaya kailangan mong maging alerto kapag dumating ang sandali ng problema. Ang pinakamagandang bagay ay upang maabot ang isang kasunduan sa pagitan ng mga partido na kasangkot upang makahanap ng mapayapang solusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng pagkain. Kung ikaw ay nanaginip na makabili ng pagkain, ito ay senyales na ikaw ay makikisali sa negosyo sa mga mayayaman. Makakatulong kung samantalahin mo ang pagkakataong ito para kumita ng malaki. Ang panaginip na bumili ng pagkain ay kumakatawan din sa katuparan ng isang napakalaking pagnanais para sa isang bagay na matagal mo nang gusto. Ngayon oras na para matupad ang iyong mga pag-asa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng gulay. Ang mga gulay sa panaginip ay kumakatawan sa pampalamig sa iyong kaluluwa. Sinasabi ng panaginip na ito na kailangan mo ang pinakamahusay na solusyon upang malampasan ang bawat problema. Marahil ay nalulula ka at nawawalan ng pag-asa dahil sa mga masamang sandali na papalapit sa iyo. Kailangan mong mahanap ang iyong panloob na kapayapaan at hayaan ang lahat na dumaloy ng natural. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng bulaklak. Kapag nanaginip kang bumili ng mga bulaklak, ito ay isang senyales na malapit ka na makaaha, makaahon sa masasayang sandali ng iyong dinaranas. Kahit na ito ay napakabagal, karaniwan ang panaginip na ito ay kumakatawan sa aspetong pinansyal ng iyong buhay. Para doon, kailangan mo ng pasensya dahil ang lahat ay magiging mas mahusay tulad ng iyong inaasahan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng candy. Kung nanaginip kang bumili ng candy, ito ay isang senyales na dumating ng oras upang harapin ang mga bagong hamon. Pagkakataon mong pumunta sa isang paglalakbay kung saan maaari mong ibahagi ang mga masasayang sandali sa mga taong pinapahalagahan mo. Ito ang perpektong pagkakataon para mamuhay ng bagong karanasan kasama sila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng beer. Kapag nanaginip kang bumili ng beer, ito ay nagpapakita na magkakaroon ka ng isang pulong sa iyong mga kaibigan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din sa buhay panlipunan at magagandang sandali na maaari mong ibahagi sa mga malapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng shallots. Kapag bumili ka ng mga pulang sibuyas sa isang panaginip, ipinapakita nito na kailangan mong maging maingat. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang malaking ambisyon para sa higit sa iyong maaabot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng bagong bag. Kapag nanaginip kang bumili ng bagong bag, ito ay isang senyales na dapat mong panatilihin ang isang mahalagang sekreto. Kailangan mong tuparin ang iyong pangako na hindi sasabihin sa sinuman ang tungkol dito. Huwag kailanman makipag-usap tungkol sa mga personal na bagay sa mga taong hindi mo pinagkakatiwalaan. May mga taong laging gustong malaman ang mga sekreto ng ibang tao. Makakatulong kung ikaw ay mapagbantay na hindi mahulog sa kanilang bitag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng libro. Kung nanaginip ka makabili ng libro, ipinapahayag nito na nais mong pagyamanin ang iyong kaalaman sa iba't ibang larangan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong pagnanais na palawakin ang impormasyon at pagbutihin ang mga kasanayan sa interpersonal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng muebles. Kapag nanaginip kang bumili ng muebles, ito ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng ginhawa o bago. Ipinapakita ng panaginip na ito na handa ka na rin magsimula ng bagong relasyon. Hudyat ito na mas komportable kang mamuhay sa isang pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng sariwang karne. Kapag nanaginip ka makabili ng sariwang karne, ito ay nagpapakita na kailangan mong malampasan ang bawat problemang dumarating. Lagi kang may sagot kapag may problema. Gayunpaman, kakailanganin mo rin ng tulong ng iba dahil maaari kang mag-alala kung hindi mo malutas ang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamili sa isang supermarket. Kapag nanaginip kang mamili sa isang supermarket, sumisimbolo ito na kailangan mong tuparin ang iyong mga pangunahing pangangailangan sa bahay. Kailangan mong magtrabaho ng husto at hindi ka mabibigo. Samantalang, kailangan mo rin ng tulong ng iyong mga kamag-anak para mabigyan ka ng payo at magpasaya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng gatas. Kung nanaginip ka makabili ng gatas, mas masaya ka sa iyong trabaho. Nararamdaman mo ang pangangailangan na maghanap ng iba pang mga alternatibo na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Makakatulong ang pag-iingat dahil maaaring hindi gusto ng iba ang iyong mga aksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng gintong alahas. Kung nanaginip ka makabili ng gintong alahas, sumisimbolo ito na madali mong makukuha ang lahat ng gusto mo. Iyon ang dahilan kung bakit palagi kang nakakaramdam ng pag-asa dahil naniniwala ka sa iyong kakayahang magawa ang mga bagay nang sa gayon ay hindi mo kailangan ng tulong mula sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng kagamitan para sa sanggol. Kapag nanaginip ka makabili ng mga pangangailangan ng sanggol, ito ang bond na dapat mong gawin kasama ang iyong pamilya. Bawat sandali ng saya at kalungkutan ay darating kasama ng iyong pamilya. Lahat ay kasiyahan sa buhay na ito kung maiintindihan mo ito. Ang mabuting komunikasyon ay isang paraan upang malutas ang mga hindi pagkakaunawaan na nangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng telebisyon. Maaaring palagi kang nanonood ng T V araw-araw. Ito ang dahilan kung bakit mayroon kang mga panaginip tungkol sa telebisyon. Sa espiritual na kahulugan, ang panaginip na bumili ng T V ay kumakatawan sa isang sitwasyong tinatalakay ng mga tao. Maaaring ito ay isang hindi pagkakaunawaan o isang hindi inaasahang pangyayari sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng cellphone. Kapag nanaginip ka makabili ng cellphone, ito ay nagpapakita ng mahusay na determinasyon na dapat mong panatilihin. Gusto mong palaging nasa isang relasyon sa maraming tao. Ito ay isang magandang panaginip dahil gusto mong bumuo ng komunikasyon sa ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng prutas. Kung nanaginip kang bumili ng prutas, ipinapakita nito na dapat mong bigyang pansin ang iyong kalusugan. Ang pinakamagandang bagay ay bisitahin ang isang doktor para sa isang medikal na pagsusuri. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na dapat mong ipagpatuloy ang pagkakaibigan na iyong nakalimutan. Naglalaan ka ng maraming oras para magtrabaho, kamakailan at pakiramdam mo kailangan mo ng oras para makagambala sa iyong sarili.
Diba?